Kamusta, DiFam? Narinig nyo na ba ang mga kwento tungkol sa ahas na kasing laki ng poste? Hindi lang to urban legend. Totoong may mga nahuhuling dambuhalang sawa dito sa Pilipinas. Mga ahas na kaya raw lunukin ang buong baboy? Oink, oink! Tara na! Alamin natin ang pinakamalalaking ahas na nahuli dito sa Pilipinas. At syempre, ang mga nakakakilabot na kwento sa likod ng bawat isa.
Mr. D.
Sa Pilipinas, may mahigit na 40 na uri ng ahas at karamihan dito ay harmless. Pero kapag usapan ay tungkol sa sawa o reticulated python, ibang usapan na yan. Ito ang pinakamahabang ahas sa buong mundo. Di man makamandag, delikado sila dahil kaya nilang pumulupot at durugin ang mga biktima. Kaya sila ang bida sa kwento natin ngayon. Unang kwento. Taong 2016 sa Davao del Norte, isang 28 feet na sawa ang nadiskubre sa isang kanal. Akala ng mga tao, malaking puno ang nakita.
Okay.
Pero nung gumalaw ito,
Ouch!
ay ahas na sobrang laki.
Oh, wow!
Kailangan ng 6 na tao para lang ito buhatin.
What?
Ayon sa mga residente, marami ng alagang aso at manok ang nawawala bago pa ito mahuli. Pangalawang kwento, noong 2020 naman sa Zamboanga City, may construction site na nadiskubre ang isang napakalaking sawa na tumatayang 26 feet ang haba. Pero hindi lang yun. May nakita ring mga sangkaterbang itlog at baby snakes. Ew! Ayon sa mga construction workers, muntik pa silang atakihin habang nagbubungkal. Ang sabi ng mga matatanda,
Huwag nang gambalain ang pugad ng sawa.
Wow!
Delikado raw yan.
Ay, talaga naman delikado mga thunders. <laughs> Pangatlong kwento, noong 2018 sa Nueva Ecija, habang anihan ng palay, may isang magsasakang napahinto. Akala niya may sirang irigasyon.
Yun pala, isang 23 feet na sawa ang nasa gitna ng pilapil. Nahuli ito gamit ang mga lambat at lubid. Naging instant attraction ito sa buong barangay. Pero may ilan na nagsasabing may mas malaking sawa pa sa kabilang bundok.
Oh no!
Talaga lang ha? Pang-apat na kwento. Sa Cebu City noong 2022, may isang pamilya ang nagulat nang makita nila ang isang sawa sa ilalim ng sofa sa kanilang bakuran.
Wow!
Inakala nilang water hose lang to. Hanggang sa biglang gumalaw. Ang ahas ay tinatayang 21 feet at sobrang busog.
Huh?
Ayon sa Barangay Tanod, baka raw galing ito sa sapa na umapaw.
Okay.
Naku po! Ingat sa baha, DiFam!
Ouch!
Baka mamaya, hindi salbabida makuha nyo, kundi ahas na pala! <laughs> Ikalimang kwento. Marami sa social media ang nagpost ng ahas na umaabot ng 30 hanggang 33 feet sa Palawan at Leyte. Pero, totoo ba ito? Ayon sa DENR, karamihan sa ganitong kwento ay exaggerated or edited. Pero may mga ulat na may ahas sa kagubatan ng Palawan na di pa nasusukat kasi hindi nila mahuli.
Oh my God.
May ilan ngang grupo ng mountaineers ang nagkukwento na parang dragon daw ang nakita nila. Isang dambuhalang aninong gumagapang sa ilog.
Oh my God.
Ito pang isang kwento. Sa Isabela, may isang mangangaso na muntik nang hindi makauwi nang atakihin siya ng sawa habang siya ay natutulog sa tent.
No!
Nang gumising siya, nakapulupot sa binti niya ang ahas. Buti na lang, may dalang bolo at tinaga niya ito. Ang lesson dito, huwag kang matulog nang walang bantay kung nasa gubat ka.
Oh yes.
Hindi man makamandag ang sawa, pero pwede ka nitong lunukin.
Ouch!
By the way, DiFam, ang mga ahas na napag-usapan natin ay karamihang tinatawag na reticulated python or sawa. Ito ang pinakamahabang ahas sa buong mundo. Umaabot ng higit 30 to 35 feet.
Oh my God.
Hindi ito makamandag pero sobrang lakas pumulupot. Kaya delikado pa rin. Karaniwan silang matatagpuan sa bukid, gubat, Kanal, ilog, at minsan sa likod ng bahay. Pag may mga nahuling ahas, hindi basta-basta pinapatay. Tinatawag ang DENR, PNP, or Wildlife Rescue para dalhin ito sa mas ligtas na lugar. Pero sa malalayong barangay, kinakatakutan pa rin ito. May nagsasabi pang may ginto daw sa lungga ng sawa. Kaya yung iba, gusto pa itong habulin.
Oh no!
Oh man! Bakit nga ba may malalaking ahas sa Pilipinas? Ang Pilipinas ay tropical at maraming pagkain.
Okay.
Manok, daga, aso, kaya perfect habitat para sa mga sawa. Kung di sila napapatay, kaya nilang mabuhay ng higit 20 hanggang 25 years at lumaki ng sobra-sobra.
Oh no!
Kaya kung may napapansin kang kakaiba sa likod ng bahay nyo, tingnan mo muna kung gumagalaw. May isa pa akong pahabol, DiFam. Alam nyo ba, ang pinakamalaking reticulated python na naitala sa buong mundo ay isang sawa na pinangalan ng Medusa?
Wow!
Ito ay 25 feet at 2 inches ang haba at tumitimbang ng halos 160 kilos. Si Medusa ay alaga ng isang haunted attraction sa Missouri, USA at opisyal na naitala ng Guinness World Records bilang pinakamahabang ahas na nabubuhay sa captivity. Grabe! Parang dalawang SUV ang haba niyan! Oh my gulay, DiFam! Ilang ahas pa kaya ang gumagala sa gubat? Ilog o ilalim ng bahay natin? Kung may kwento ka rin tungkol sa sawa at sa probinsya, i-comment mo na yan sa baba. At kung gusto mo pa ng kwentong nakakakilabot, informative, at minsan may katatawanan, mag-subscribe ka sa MisterDiTV, i-like, share ang video na to sa mga tropa mong takot sa ahas.
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, DiFam!